Mga artistang pinagselosan umano ni Marian Rivera, totoo nga ba o purong intriga lang? Mga ka-Trend Vibes, isang kontrobersyal na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Isa sa pinakamatitibay at pinakasikat na love team na nauwi sa tunay na buhay ay sina DingdongDantes at Marian Rivera, pero hindi maikakaila na marami ng matitinding intriga at isyu ng selosan ang bumalot sa kanilang relasyon. Mula noon hanggang ngayon, hindi pa rin matigil ang balita tungkol sa mga artistang di umano'y pinagselosan ni Marian Rivera, pero gaano nga ba ito katotoo? At sino-sino ang mga pangalan na naiuugnay rito? Totoo kaya ang mga isnaban, erapan, at matinding tensyon sa set? Alamin natin ang buong kwento. RhianRamos, nagsimula sa sweet na partnership, nauwi sa isnaban.
Una sa listahan, RhianRamos. Siya ang naging leading lady ni Dingdong sa Genesis, isang action-packed na teleserye. Sweet at maganda ang chemistry ng dalawa sa screen, kaya naman hindi nakapagtataka na marami ang napapaisip kung hindi lang ba talaga pang-acting ang closeness nila. Dito na raw pumasok ang tensyon. Ayon sa mga nakasaksi, nang bumisita si Marian sa set ng Genesis, hindi ito nakipag-usap kay Rhian. May ilan pang nagsasabing naroon ang isnaban at dedmahan, na parang hindi nila napansin ang isa't isa.
Pero ang tanong, may dahilan nga ba para magselos si Marian, o baka naman natural lang ito, dahil asawa na niya si Dingdong? Karylle, ex-girlfriend pa lang, may tensyon na? Walang duda, isa ito sa pinakamainit na isyu ng Dongyan love story. Alam ng lahat na bago si Marian, si Karylle ang longtime girlfriend ni Dingdong, pero matapos ang ilang taon, nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang relasyon, at ang lumabas na bagong babae sa buhay ni Dingdong, si Marian Rivera. Dahil dito, maraming haka-haka na hindi talaga magkasundo sina Marian at Karylle. Noong nag-guest sina Dingdong at Marian sa It's Showtime, napansin ng madla na hindi nagpakita si Karylle, dahil nga ba sa tensyon, marami ang naniniwala na iniwasan na lang ito para maiwasan ang hindi pagkakaintindihan.
Pero ang mas malaking issue, noong sumali ang isang Marian Rivera Kalokalike sa Showtime, nagkaroon din daw ng isnaban. Totoo nga kaya ito? O masyado lang pinapalaki ng mga merits?
HeartEvangelista, mula sa friendship, nauwi sa away. Kung may isang isyu na hindi malilimutan ng showbiz history, ito na siguro ang matinding away na kinasangkutan nina Marian Rivera at HeartEvangelista. Ayon sa balita, nag-ugat daw ang tensyon nang malaman ni Heart na kasama niya si Dingdong sa isang proyekto. Sinasabing naging OA daw ang reaksyon ni Heart, dahilan para magalit si Marian. Pero ang mas shocking pa rito, nabalitaan na natakot si Heart kaya nag-hire ng bodyguard ang kanyang ina para protektahan siya. Totoo kaya ito? Ano kaya ang tunay na nangyari sa pagitan nilang dalawa?
AndreaTorres, walang pansinan dahil sa selos. Fast forward sa mas recent na mga proyekto ni Dingdong, kasama sa listahan si AndreaTorres, naging leading lady siya ni Dingdong sa alias Robin Hood, at dito na naman daw nagsimula ang intriga. Sinasabing nagkaroon ng isnaban nang magkita sina Marian at Andrea sa backstage ng isang event, tahimik lang si Andrea, pero kapansin-pansin daw na hindi siya pinansin ni Marian, dahil ba ito sa selos, o baka naman walang issue at normal lang? KatrinaHalili, ang kissing scene na ikinagalit ni Marian? Kung selos lang ang pag-uusapan, isa ito sa pinaka-kontrobersyal. Noong ginawa nina Dingdong at KatrinaHalili ang My Beloved, nagkaroon sila ng isang matinding kissing scene.
Ayon sa mga insiders, hindi ito nagustuhan ni Marian. Matapos ang eksena, naglabas pa raw ng sama ng loob si Katrina sa Twitter at sinabing gusto na niyang umalis sa serye. Ganoon ba talaga kalala ang nangyari?
BelaPadilla, ang pinaka-wild na chismis, at para sa pinaka-shocking na issue, BelaPadilla, ang balitang ito ay tunay na nakakagulat dahil ayon sa ilang sources, kinulong daw ni Marian si Bela sa CR. Sinasabing masyadong naging close si Bela kay Dingdong habang ginagawa nila ang Endless Love, at ito raw ang ikinagalit ni Marian, pero gaano nga ba ito kay Toto? Totoo nga ba ang mga intrigang ito, mga ka-trend vibes? Narinig na natin ang lahat ng chismis at intriga, pero alin dito ang totoo? Naging sobrang protective nga ba si Marian kay Dingdong, o baka naman pinalaki lang ng showbiz ang mga kwento? May tensyon nga ba sa pagitan ni Marian at ng mga artistang ito? Kayo, anong masasabi nyo? Legit na selosan o gawa-gawa lang ng malilikot na imahinasyon? Ilagay ang inyong opinion sa comments.